Ayaw nang mag-expect ni Kim Chiu tungkol sa kanyang buhay at showbiz career sa mga susunod na taon. Mukhang napagod at nagsawa na rin siya sa kaka-expect sa mga posibleng mangyari sa kanya kaya chill-chill na lang muna siya. Natanong kasi ang lead actress ng latest A B S C B N at V U Philippines series na What's Wrong with Secretary Kim tungkol sa usaping expectations at tila malalim ang hugot dito ng dalaga.
Good.
Sa latest YouTube vlog ng celebrity cosmetic surgeon na si Doctor Vicki Belo, isa sa mga questions na itinanong kay Kim ay kung ano ba ang vision nito para sa sarili in the coming years.
Busy with work. Yeah. And okay naman. Gusto naman ng puso. Ang puso, it's a little empty. Pero okay naman. It's ano naman, part of life and part of
Ako kasi doc ngayon parang ayaw ko na ng too much expectations on what will happen in the next six months or in the next years to come. Parang gusto ko na lang mag-enjoy, kasi parang sa buhay natin, naplano na to ni God lahat, everything doesn't happen by chance, it was written already before you were born, ang tugon ng aktres. Dugtong pa niya, parang ganon na siya, parang ganon na yung paniniwala ko sa buhay, di pa siguro siya time for me, hindi siguro siya para sa akin. Samantala, sa Grand MediaCon ng What's Wrong with Secretary Kim kamakailan, natanong si Kim at ang leading man niyang si Paulo Avelino kung ano-anong qualities ang nagustuhan nila sa isa't isa. Sagot ni Pau, "I've always wanted to work with Kim. I wasn't given the opportunity until now, until the project we did last year. I am happy not just because parang, we know Kim is a star, but because she's so bubbly, she's matured as an actress. After working with her, I like working with people who work fast and know what they are doing. Si Kim ganon, mabilis siyang kumilos, alam niya ang script, alam niya ang gagawin, walang nagiging problema. Si Kim, what I noticed, especially when I first worked with her, she sets the tone of the energy on the set. Nakikita mo na kapag malungkot si Kim, di naman lahat malungkot, pero malumanay ang lahat pag high yung energy niya, lahat energized. Ngayon lang ako nakakita ng taong ganun na kayang iset yung energy level ng set," pahayag ni Paulo. Hangang-hanga rin si Kim sa kanyang partner sa serye, si Paulo, very consistent sa trabaho, parang we share the same passion when it comes to work, saka parehas kami ng gusto. So nakakagulat na parang may boy counterpart ako na, ito gawin natin ito, gawin nating maganda.
Low bat version ko, ako yung high energy version, nakaka-amaze na makakita ng boy version mo which is siya, nakakatuwa na makatrabaho ang isang Paulo Avelino, mas nakaka-amaze kasi tinanggap niya itong rom-com na genre, so, mas napahanga ako to him as an actor kasi kaya niyang gawin ang lahat talaga in his best, saka magugulat talaga kayo dito sa Secretary Kim, kung ano ang mga pinakita niya, mas hahanga kayo sa kanya. I'm happy to work with him, aniya pa.